Bahagyang bumaba ang naitalang aksidente sa sektor ng paglipad noong nakaraang taon kumpara noong 2023 ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Narito ang balita ni Cherry Light.
Walang naitalang pagkamatay noong 2024 sa sektor ng aviation. Bukod dyan, sinabi ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na bumaba ang kabuang bilang ng mga aksidente mula sa 13 noong 2023 kumpara sa 4 noong 2024. Ang mga malulubang insidente ay bumaba rin mula sa 6 noong 2023 at 4 noong 2024. Lahat ng mga insidente noong nakaraang taon ay limitado sa general aviation at mga pagsasanay, habang ang commercial aviation ay nananatiling walang aksidente o pagkamatay. Ayon kay CAAP Director General Manuel Antonio Tamayo, ang pagbaba ng bilang ay dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng mga programa sa kaligtasan, mas mahigpit na pangangasiwa sa mga operasyon sa aviation at pakikipagtulungan sa mga stakeholders sa industriya. Patuloy din na binibigyang prioridad ng ahensya ang pagpapahusay ng pagsasanay sa mga piloto, paggamit ng mga makabagong teknolohiya sa kaligtasan at pagsusulong ng proactive safety standards.
Ano pa ginawa namin dyan? Naging stricto po kami sa pag-provide ng oversight sa mga air operators, certificate holders, yung airlines, yung mga, tapos yung ATO, yung mga training organizations, tapos yung AMO, maintenance organizations, hinigpitan po namin ang oversight dyan.
Para sa 2025, prioridad ng CAAP ang pagpapatuloy ng mga proyekto sa modernisasyon, pagpapabuti ng karanasan ng mga pasahero at pagpapalakas ng papel ng Pilipinas sa pandaigdigang industriya ng aviation. Layunin nilang makamit ang seamless skies at seamless connectivity sa pamamagitan ng mas mahusay na pangangasiwa ng air traffic at pagpapabuti ng infrastruktura sa mga paliparan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.